O, diba? Chill lang, chill na lang ako mag-vlog kasi hindi na ako nangangalay.
Mm-hmm.
Hi guys! Good evening! Good evening sa mga nasa Canada and good morning sa Pinas at magandang tanghali kung nasaan man kayo. Ngayon ay gagala. Hindi kami <laughs> gagala pala. Nawili sa kagagala. Meron kaming pipick upin tonight na napanalunan ko sa raffle. Opo, nanalo ako sa raffle. At ang napanalunan ko ay chan chananan, one million. Charing. <laughs> Sana nga no, one million. Pagka nananalo ako sa raffle, para akong nanalo sa lotto na rin. Kasi never talaga ako nananalo sa raffle ever since. Nung dumating ako dito sa Canada, dito lang pala ako sa Canada mananalo ng, sa mga raffle. Kasi ever since talaga lagi akong talos. Hindi ako nabubunot sa mga raffle-raffle na ganyan. Malas ako sa mga raffle. So ngayon, naputol na ang curse. Hmm? Curse? Wala na ang sumpa. <laughs> Hindi na ako natatalo sa mga, hindi, nabubunot na ako sa mga raffle. So pangalawang beses na ako nanalo sa raffle. Nung una, ang napanalunan ko is yung bag, body bag. Ano bang tatak ng Marc Jacobs? Hindi ko na yun na-vlog. Pero ngayon kasi, na, magva-vlog ako kasi gabi na. Gabi na, so madilim. Dadaan tayo sa mga pailaw, sa mga patay sindi na ilaw. <laughs> Sa patay sindi na ilaw. Hindi, kasi ngayon, ipapakita ko sa inyo kung gaano nakaganda at kung gaano kabuhay ang gabi dito sa Red Deer ngayong mag ano, ngayong magdi-December. Kasi may mga may mga Christmas lights na sa daanan, ang liwanag na, ang ganda na, talagang Christmas feels na ang Red Deer. Kaya ipapakita ko sa inyo. Yun din ang isa kaya ako na, isang reason kaya ako magva-vlog tonight. Hindi lang sa pag-pick up namin dun sa napanalunan kong raffle. So tignan nyo. So ayan, nandito na tayo sa downtown ng Red Deer.
Ano, pakita mo sakto mo sa stoplight natin.
Ayan! Ang ganda, diba? Ito ang downtown ng Red Deer.
Sakto mo sa stoplight.
Oh, see? Para tayong nasa City Hall sa Pilipinas. <laughs> Di ba sa mga City Hall ganyan? Pero hindi, oh. Ganyan siya. Ang ganda niya sa ano, sa personal. Napakaliwanag ng buhay. <laughs> Ayan.
City Hall ka muna rito.
Kaya nga.
Ito ang City Hall ng Red Deer. Yung mismong pailaw na yan, yan ang City Hall ng Red Deer. Di ba parang sa Pilipinas lang? Ang City Hall sa mga Pilipinas, sa mga dami. Ang mga City Hall sa Pilipinas, ganyan, may mga kanya-kanyang pasabog. Ang ganda, di ba? Susunod, pupunta natin yan talaga ng ano, papasukin natin yan. Papasukin natin yan sa susunod at tingnan natin.
Hindi pa iniilawan yung Christmas light nila.
Oo. So, ayan, andito na ako sa bahay ni ate. <laughs> Ng bahay ng ating pagpipick upan. Ang cute ng ano nila, oh. Ang cute ng Santa nila and a snowman. Oh, meron na silang ganyan, no. Winter snowman. Hmm. Ay, madilim. Yun po yung bahay ng kapitbahay doon, no. Oh, meron din siyang Santa. Natatanaw niyo ba yung Santa? Oh, wala, nakibahay tayo. Diba? Paskong-Pasko na sila. So, ayan, nakuha ko na. Oh, hindi ako nagbibiro. <laughs> Ay, hindi pa ako nagsisinungaling. Ito talaga ang napanalunan ko sa raffle. Yan, number twenty-eight, my lucky number. Ito siya. Ito siya. seven point eight grams na eighteen K bangles with lucky charm. seven point eight grams daw siya. Tingnan natin. Dati, gustong gusto kong bumili ng mga golds. Pero walang pambiling gold. Ay, kasya kaya sa akin? Sabi daw, dito daw sa loob yung, sa may bilog daw ang buksanan niya. Naku, kakainin, nangangain yata to. Pero anyway, ito siya. Yan. Ayan ang mga bangles niya. Ayan. O, diba? Addition to my collection. Pero, ayan. So, ayan. Anyway, pauwi na kami ulit. Madadaanan ulit natin yung mga pailaw. Sana magandang view naman yung makita natin kasi medyo malayong view yung nakita natin kanina. Sana ngayon medyo mas malapit and mas talagang clear. Clear. Clear naman din kanina, di ba? Yun nga lang, medyo malayo. Thank you!
Early birthday gift and Christmas <laughs> gift. Sa halagang nine dollars and fifty cents, nagkaroon tayo ng eighteen K bangles. <laughs>
Sabi mo yung price niya. Yung mas six hundred.
Ang price niya almost, kinompute ko kasi seventy-five, one to seventy-five eh. Yung ano, yung numbers. So seventy-five kami lahat tumaya, nine fifty ang taya per number. Kinompute ko siya sa seventy-five. seven hundred siya actually, seven hundred plus. Pero syempre may kita na dun yung ano, nagpa-raffle. Kaya siguro baka mga nasa six hundred dollars yung price ng bangles. May masasanla na tayo pag uwi ng Pinas.
Ayun na. Yung downtown. Video mo na yung downtown.
<laughs> Yan na, dito ulit tayo sa downtown.
Yan na, matatanaw na Christmas tree.
Sana matanaw natin ang Christmas tree.
Hawakan mo na para matatanaw mo dyan. Yan.
Ay, saan ba banda? Ay, dyan pala sa kabila.
Ayun na.
Ayun, ang Christmas tree. Yan. Alam kong hindi kasing ganda, ay hindi kasing bongga at kasing ganda ng Christmas tree sa mga munisipyo ng sa Pilipinas. Pero the best talaga pa rin ang Christmas tree sa Pilipinas, no? Yung mga Christmas tree sa City Hall sa Pilipinas, the best talaga, the best pa rin talaga. Pero at least kahit papano, no, ramdam pa rin natin ang Christmas dito sa Canada.
Christmas tree, much pleasure thou canst give me. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, much pleasure thou canst give me. How often
Mga restaurant, pabonggahan din ng Christmas lights.
me the greatest glee. Oh, Christmas tree, oh.
We're home! So ayan, nakauwi na kami. And sinukat ko kaagad yung, yung aking napanalunan. Kasi nung nakita ko siya, parang sabi ko parang maliit, parang siyang pangbata. Kaya sinukat ko kaagad nung pag-uwi namin. So eto na siya. Mukha lang siyang maliit tingnan, pero kasya pa rin naman sa kamay ko. Wag lang akong tataba. Nalalaglag-laglag pa rin naman siya. So this is eighteen K gold bangle with the charms. Ay, ang galing. Talagang para sa atin to. Kaya, kaya ako ang, kaya ako ang nanalo sa raffle.
So, anyway, ayun. Sa susunod, iiikot ko kayo sa City Hall ng Red Deer. Yung mga ilaw-ilaw na nakita natin kanina, na pinakita ko sa inyo, pasukin natin yun kasi maganda talaga doon sa loob. Lalo na kapag ka talagang ganyan makapal ang snow, talagang white Christmas na white Christmas ang vibes doon. Kaya maganda talaga. So, next time, ililibot ko kayo doon. So, ayun lang. Natu- natutuwa ako dahil nadagdagan na naman ang ating collection. Oo, magandang collection ang gold kasi good investment siya kasi 'di ba ang mga gold habang tumatagal, tumataas yung value niya. Kaya magandang investment talaga din siya. At least kapag dumating yung time na kapos na ako sa budget, may masasanla ako. <laughs> O, 'di ba? So, ayun. Thank you ulit sa panunood. So, isa na lang. Mag one hundred subscriber na tayo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe para maging one hundred subscriber na ako. <laughs> So, ayun ulit. Hanggang sa muli. Till my next vlog. Bye!